Ayan, andito po kami sa aming ubasan. Mag-harvest kami ng labanos. <laughs> Saka maglilinis ng ano.
Igisa natin.
Mamaya mag-harvest kami ng labanos. Ganito pala yung labanos eh. Kasi, yan ang ginigisa to, oh. Lumalabas na yung mga ano niya eh, kasi matigas yung lupa. Ayan, labanos. Ah, andito pa yung ubas natin. Kakalagay ko ng fertilizer kahapon. Matigas ang ilalim ng lupa niya, kaya lumalabas na tong laman. Eh, dapat harvest na to kasi matured. Yan. Hindi man naman kasi lumalaki yung mga ano eh. Yan, ayun pa, lalaki. Mga ano sa'yo. Tapos ay. Oh.
Ang daming pechay, oh. May laban na?
Pwede na yan. Yung pechay. Oh.
Kahit wag mo na i-boil. Ganyan na lang. Lagyan mo na ng
Oh.
Hindi ko kaya.
Maximize po. Maximize. Ay, liit.
Buti yung lettuce pwede pa.
Di ba, lettuce din naman yan, ma'am?
Diba? Oo.
Piliin mo lang yung medyo.
Kahapon, nag-harvest na. Nag-harvest ako ng pechay kahapon. Ito naman sitaw. Pumangit yung ano, oh. Ang taba nung ano niya.
Pwede yan.
Ang taba nung sitaw, oh.
Ilalaga ko pero walang karne.
Kaso matured na to, papabinhi na lang namin.
Maganda nga sana kung pag ganyan lang. Yung
Tapos anong ano?
Ayan, red cardinal.
sibuyas pa, sibuyas suka lang, ma'am.
Ayan, oh.
Parang kilawin lang ba?
Maganda yung ano niyan eh.
Kilawin ng Ilocano.
So, yan po. Oh, yung onion, dahon ng sibuyas, meron din doon.
Di ka rin lang kumakain ng kwan, ma'am. Eh, di, iyan na yan, ma'am.
Yan. Bell pepper, meron din, oh.
Yung sitaw tapos labanos sinigang, walang karne.
Yan, pwede. Oh, yan, oh. Oh. Oh, nakaharvest na ako dito kahapon, oh.
May isda. May isda ka naman, ma'am. Kahit isang piraso lang.
May mga bell pepper pa dito, eh. Ito, muscat blue, sayang.
Alam ko na yung pechay.
Napabayaan ko, patay.
Hindi, bukas wala tayo eh.
Sayang.
Bakit ba tayo?
Ito, marami pa yung ano to.
Pati ba si Chip punta, ma'am?
Ah, punta si
Sige, yun lang po.
Pero sasaglit lang daw siya.